Euan, may kailangan ka malaman.
Oh, Joanna, what's happening?
Come here. Faster! May kailangan kayo malaman. Narinig ko si Lola. Ipapasok niya daw si Ina sa kumpanya. At tutulungan niya daw yung paresan ng babaeng yon na maging part ng De La Costa Food Corp.
What?
Madam, hindi kayo magkakamaling pagbigyan si Ina ng chance. Saka hindi naman po kawalan sa Aureas ang bigyan niyo siya ng isang branch eh. Dahil pabagsak na rin naman po ito.
Alam mo, Edwin, kung naging totoo ko lang apo si Ina, hindi ako magdadalawang isip na ipamana sa kanya ang lahat.
Lola, is it true that ipapasok niyo si Ina sa De La Costa Food Corporation? And you're gonna tell her to rebrand one of the Aurea's restaurant para may paresan siya?
So what's wrong with that? Ang laki ng potential ng business plan ni Ina.
Well, there you have it, Joanna. From Lola herself. Anyways, good luck kay Ina.
Lola, why are you doing this to us? Una, pinatira mo dito yung babaeng yun. Ngayon, bibigyan niyo ng business? Lola, sobra na naman ata.
Anyways, Lola, since ipapasok niyo na si Ina sa company, baka hindi niyo na papakialaman. So, does that mean I can borrow some money para mabayaran ko na si Francis?
Sige. Babayaran ko ang utang mo kay Francis. But you will have to work for me.
Sorry, what, Lola?
Ipapasok ko kayo dun sa restaurant. Yung restaurant ay ma-manage ni Ina. And you will work under her supervision.
<laughs> What the hell? <laughs> Okay, Lola. I get it now. Euan, ginagawa lang to ni Lola para ma-pressure tayo. Kasi bakit naman tayo magtatrabaho under Ina's supervision? Eh kung sa atin din naman mapupunta ang De La Costa Food Corp, right? So,
At sino naman nagsabi sa inyo na kayo ang magmamana ng De La Costa? Ako pa rin ang magdidesisyon kung kanino mapupunta yon.
you can't do this to us, Lola.
Hindi ko iiwan ang pinaghirapan kong kumpanya sa mga irresponsableng taong katulad ninyo.
Pero kanino pa ba ang pupunta ang lahat ng meron kayo? Kundi sa amin lang naman dalawa ni Euan dahil kami yung mga apo ninyo.
Who said so? I have options. Many other options.
<laughs> Are you hallucinating, Lola?
Pag hindi kayo dalawang tumino, mapipilitan akong iwan ang lahat kay Ina.